Ang reality at naramdaman kong pinakamabigat na challenge is maibabalik mo naman talaga yung ex mo eh. Pero the question is, paano sila mag-i-stay? As I observe, winning your ex is easy. The hardest part is how to keep them. Kasi kung halimbawang magkabalikan man kayo, pointless din yon mga utol kung halimbawang sasaktan niya tayo ulit or aalis din siya. Based on experience din, marami din tayong nakikita at nararamdaman na experience ng mga nagkakabalikan. Pero after 1 month, 2 months, sila po ay naghihiwalay din. At ang masakit nito, triple, quadruplet po ang sakit. Kaya lagi kong sinasabi na ang isang breakup ay isang opportunity. Bigyan po muna natin ng sapat na panahon para mas lalong ma-realize niya ang value natin. At tayo naman, magawa natin yung mga bagay na ikai-improve natin. Magandang pag-usapan ito mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, gumagawa po tayo ng mga video para makatulong tayo sa mga kaibigan natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Totoong marami na akong narinig at marami na akong nakita. Marami na rin po tayong natulungan, hundreds of couples na nag-reunite. Kaya ngayon ay gumawa tayo ng malinaw na plano, yung talagang basic na basic mga utol kung paano mo maibabalik ang ex mo. Alam ko meron tayong hundreds of videos, techniques, kung paano gagawin ito, pero ngayong araw na to ay sisimplihan lang natin para din sa mga nakakaramdam ng komplikasyon or nahihirapan yung matinding challenge during the process. Kasi nga po, paminsan-minsan naiisip ko rin, oo nga naman, ikaw ay nasasaktan na, hindi ka makapag-isip ng straight. So kung gagawa kayo ng mga proseso na talaga namang complicated sa iyong pananaw, minsan nalilito ka rito. Kaya ngayon po ay gagawin nating basic at sisimplihan lang natin kung ano ang dapat mong gawin to win your ex. Una, ang gagawin po natin mga utol is to just let the breakup happen. Basically naman, ito po ay nire-request at ninanais ng ex mo sa ngayon. Alam kong kayo po ay nagpapanik pero dapat nating maintindihan yung dynamics nga po ng breakup. Kaya ang first step na gagawin mo is ibigay po natin sa kanya wholeheartedly. Kung ito po ang kanyang hinihiling mga utol, ipaubaya po natin sa kanya yung breakup. Magkaroon ka ng mindset na ito po ay magagawan pa natin ng paraan. Ito po ay temporary lang. Alisin po natin yung panic dahil ito po ang magpapatalo or magpapadurog sa atin. Isa pa, the more we panic, the more we push, and the more we pursue, beg. Mga kapatid, lalo lang pong lalayo yung emotions at feelings ng ex mo sa'yo. I-remind ko lang ha, kaya nga napakadalas nung, "Coach, bakit dati okay pa, sinasagot pa niya ako, ina-accommodate pa niya ako, pero as time goes by na ako po ay naghahabol sa kanya, lalo na lang po siyang nagalit sa akin." It explains kung bakit dapat po nating lumayo at magpaubaya muna.
Ang susi kasi para bumalik ang ex mo, of course, trust, understanding, positivity, respect. Ito po ay binablog na rin po natin noon mga utol. Pero paano dadaloy ito sa mga panahon na napakagulo pa kung saan tensyonado at pressure ng ex mo, doon natin ipipilit. Of course, psychologically mga utol, ito po ay napaka-imposible. Kaya sa ngayon, give them the breakup. Nang sa ganon, maramdaman niya ang consequence nito. At isa pa, nang hindi niya mailagay yung mga guard at boundaries na talaga namang ikasasakit natin. Kumbaga, mawawalan siya ng pagkakataon. Kasi nga po, ibibigay mo yung breakup sa kanya ng buong buo. Next, during this process mga utol, alisin natin yung pinaka number one mistakes. Yung parang nag-aabang tayo. Kung halimbawang kayo po ay nasa no contact, eh bilang tayo ng bilang, 1, 2, 3 linggo, 21 days na, 30 days na, 65, 90 days na. So parang bilang tayo ng bilang, we tend to forget na dapat pala may ginagawa tayo. Ano po yun? Dapat tayo po ay nag-i-improve. Dapat nag-i-strive tayo to become a better person. The best version nga po ng sarili natin. Ito po ay hindi inaasahan ng ex mo, pero magagamit mo kasi ito mga kapatid after na kayo nga po ay nagpaubaya. Dahil at some point, di ba, kailangan nyo pa rin mag-reconnect eh. Kailangan nyo pa rin mag-usap at some point because of the unfinished business nga po na nangyari sa inyong dalawa. So instead na tayo po ay nagpapakasira, dapat ito po ay pinaghahandaan po natin. Of course, to give you as a guide mga utol, meron tayong mga bagay na dapat iwasan. Katulad nga nung sinasabi ko sa mga coaching session ko na huwag kayong magpaparamdam ng kahinaan, huwag nyo siyang papatulan, iwasan nyo muna na magmukhang needy at nagbebeg kayo. What I mean, huwag na huwag kang magbibigay ng mga hint na kayo nga po ay umaasa pa at sobrang apektado. At syempre bilang guide, kailangan pinuputol po natin yung ating communication. Kung kaya is lahat ng form of communication towards him or her, mga utol, ay kailangan kinakat po muna natin during the process. Second and third will be around social media at yung mga mutual friends natin. Kasi if ever na kayo po ay gagawa ng ganitong proseso at ipaparamdam mo muna sa kanya yung breakup tulad ng sinabi ko earlier, kailangan ito po ay putol din, kapatid. Dahil kung di natin gagawin ito, natural, tataas pa rin po yung kanyang ego, magkakaroon pa rin po siya ng way para makakuha ng emotional support coming from you. At lagi kong sinasabi na kahit ibigay mo yung breakup sa kanya, for example, kayo ay mag-no contact, pero kung alam niya, behind dun sa ginagawa mo ay ikaw ay sobrang apektado, nagagalit, nagsisisi, natural mga kapatid, hindi e-epekto yung ginawa natin. Kahit abutin pa tayo ng 3 buwan or 3 taon na naka-no contact or nakalayo sa kanya, pagbalik, ganun pa rin po yung feeling nun. Kasi ang masasabi lang ng ex mo sa nangyari, I'm still in control of you kahit wala ka. Kaya ang susi talaga dito mga kapatid ay maiparamdam mo sa ex mo na nagbago ka na ng direksyon at hindi yung para nag-aabang sa kanya. Kaya lagi ko sinasabi sa mga vlogs ko na mali yung binibigyan po natin siya ng assurance na pinaparamdam at sinasabi pa natin mismo na nandito lang ako naghihintay. Pag ready ka na, you can call me anytime. Tawag sa'yo noon mga utol, one call away. Mali po yun. Kaya kailangan sa mga panahon na to is mag-improve, mag-improve, ma-develop at talagang i-enhance, i-level up mo yung sarili mo. Kasi walang ex na babalik sa'yo kung halimbawang ikaw ang klase ng tao na hihila sa kanya. Sabi nga po, kailangan makaramdam ng comfortable at syempre inspirasyon ang ex mo towards you. Kaya wag na wag mong hayaan na lamunin or let's say kunin or let's say sirain ka ng depression mga utol. Dahil kung ito po ay gagawin mo, makakatulong ito sa ex mo to justify yung nangyari. Kaya nga di ba madalas sinasabi ko, ang ex mo, alam mo, ang gusto niya, yung hindi ka na naliligo, yung hindi ka na nagsusuklay. The reason for that is nararamdaman niya na natatalo ka niya, nadadaigan ka niya. Or technically, nalalamangan. Kaya gusto ng mga ex ito mga utol dahil ayaw nila yung na-outgrow mo sila. Siyempre, lahat naman tayo, including your ex, sabi ko nga po, may mga breakup struggles din po yan na nafe-feel, especially kung kayo nga po ay nagkaroon talaga ng relationship. At during the process na kayo po ay nasa breakup, natural, may mga ginagamot din po yan katulad natin. Almost identical din yan mga utol. Kaya lang, mas nag-overthink lang po tayo dahil tayo nga po yung na-dump. Last, basically, ito po ang dapat natin gawin. Once na kayo po ay dumistance, of course, babalik na po yung respect, trust, understanding, attraction, positivity. Lahat ito mga utol ay pwedeng mag-rebuild or pwedeng mag-grow during the process na kayo nga po ay nagpaubaya at pinaramdam sa kanya yung consequence. Of course, sa lahat ng mangyayari, your ex will be a little bit skeptical. Alam natin na medyo mag-iisip yan, ano na nangyari sa kanya? Ano kaya yung mga rason at mga dahilan niya kung bakit niya ginagawa ito? Pero by the time na makikita niya na kayo nga po ay motivated at nagbago na during the process, natural, lahat ito mga utol ay magbabago and it will turn into an attraction. Ito yung mga dahilan kaya nare-rekindle yung mga feelings at inspiration ng mga ex para bumalik. Tandaan natin na ang mga ex natin mga utol, magiging very judgmental yan. Babantayan ka niyan, lalo na pagkahalimbawang naririnig na babalitaan niya na kayo nga po ay nag-i-improve. Siyempre tataas yung kanyang curiosity level and interest level. Ngayon, sa panahon na kayo nga po ay magre-reconnect, for example, nakapagbigay ka na ng enough time, pwede na nating i-reset o reconnect yung ating sarili. Kung halimbawang nagawa mo talagang i-unplug yung situation at pinaramdam mo nga sa kanya na kayo po ay nagbago ng matindi. Sa reconnection mga utol, of course, pwede kayo magkaroon ng mga slight conversation. Basta positive lang siya, iparamdam mo sa kanya na hindi ka na threat mga utol at meron na nga pong clear way at positivity kung halimbawang kayo nga po ay mag-uusap. Hindi yung tipong parang ilang araw pa lang, ilang linggo pa lang, babe, Okay na ako, pwede na ba tayo magkabalikan? Of course, ito po ay mali mga utol. Sabi ko nga po sa inyo, magiging skeptical at judgmental ang ex mo. Kaya iparamdam mo muna sa kanya yung mga pagbabago mo. Huwag kang matakot kung halimbawang kayo po ay maging friends, mag-connect kayo bilang friend zone kung saan napapansin mo na para bang, abaw, parang paulit-ulit na lang to ha, parang wala na magbabago. Siyempre alam ko kayo po ay dating karelasyon kaya naiinip kayo. Pero tandaan po natin, ang ex mo mga utol ay maghahanap muna ng tinatawag na positive connection at flow. Kung ito po ay wala mga utol, natural. Baka magdalawang isip siya at hindi ituloy yung pakikipagbalikan. Kasi kailangan magkaroon muna siya ng imagination. Kailangan ma-imagine muna niya na kayo po ay magkausap, nag-uusap, nagsasama, nagkukwentuhan, nagtatawanan. Pag ito po ay nangyari mga utol, very close na ito sa tinatawag na realization. Ang susi dito is yung tinatawag na take it or leave it mindset mga kapatid. Dapat sa tinatawag na reconnection or resetting sa ex mo, dapat handa ka sa good and worse. Kung saan dapat ang pakiramdam mo na kung halimbawang siya po ay hindi babalik sa'yo, okay lang. Kasi kung hindi yan ang mindset mo, huwag kang humarap, huwag kang mag-reconnect. Kasi syempre lalabas pa rin yung pagiging needy mo, desperate at takot. At alam naman po natin na dapat hindi mo pinaparamdam sa ex mo na takot kang siya po ay mawala. Yan po mga utol ang pinaka-basic na dapat natin gawin. Tatlong situation lang naman yan na dapat nating alalayan at dapat nating pagbutihin. Huwag muna tayo magpanic at mag-isip na mag-isip, trying to overthink mga utol sa nangyari. It's because hindi po natin kakayanin yan. Sabi ko nga po, sa dami ng mga problema at pinupukol niya sa'yo at lumalabas at mga butas na nakikita niya sa'yo, hindi tayo si Superman, Superwoman para ayusin yon mga utol. Give them the breakup at kusang gagaling po lahat yon psychologically. Huwag ka magpagod. Magpagod ka sa ikabubuti mo at ika-i-improve mo. Yan ang basic para bumalik ang ex mo sa'yo mga utol. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Siyempre po, alagaan po natin at bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.